So, what is up sa ating mga papi? Good morning sa ating lahat. Ngayon nga ay maaga akong gumising para maligo dahil bihira ko na nga lang ito nagagawa. At pasensya na sa tiyan, nalimutan kong takpan.
Charot lang.
Pagkatapos nga ay sinuot ko na rin ang aking pantalon na six pocket at biglang tumalon. Agad ko na rin kinuha ang deodorant at pagkatapos ito ay sinuot ko na ang aking t-shirt na binik na puti. Nakakakuha ko lang sa sampayan. Hindi ko alam kung pare-parehas tayo na hindi magsisimula ang araw kung walang mainit na kape. Swerte na lang din kung maparisan mo ito ng ensaymada galing kay Baloy. Nagpatuloy nga ang aking paghigop at nag-isip-isip dahil panibagong hamon na naman ang araw na to. Sa mga oras nga na to ay tulog pa ang aking mag-iina. Umaalis ako ng bahay na hindi nila alam at magkikita-kita na lang kami pagdating ng tanghalian. Para nga naman makalibre pa ako ng tanghalian at hindi na gumastos sa parisan. 2 taon na nga pala ako kay Joyride at napansin ko lumiliit na ang aking uniforme. At ako naman ay nagpapasalamat at hindi pa ito kumukupas. Siguro ay dahil na rin sa kakaibang estilo ng paglalaba ng aking kabiyak. Salamat nga pala sa sapatos na hanggang ngayon ay nananatiling matatag na kahit ilang ulan dumaan, bilad sa araw, ay hindi pa rin umaangat. Helmet na 5 taong gulang na protection sa lahat ng lakad. Ngayon nga ay aalis na ako at kung saan saan naman mapapadpad. Iba't ibang sasakyan ang makakasagupa at iba't ibang tao ang makakasalamuha. Totoong masarap ang makipagkwentuhan, lalo na sa sakay mo nakikipagharutan. Huwag lamang sa enforcer na hindi pa nag-aalmusal. Ganyan kami mga joyride rider, kung minsan ay mapagbiro lamang. Oops, napasarap na naman ang pagiging makata. At eto nga, unang pasahero ko ay teacher. Galing lang malapit sa bahay namin. Ihatid ko ngayon siya sa kanyang school na kanyang pinagtuturuan. At ito nga ay ihatid ko na nga siya at tinabad ang helmet at nagpaalam na. Habang ako ay iniwanan niya 78 pesos na yun nga ang kanyang pamasahe. Hindi na nga ako nagtagal at naghanap na ako ng ibang spot para makakuha ng ibang booking.
Lumapit ka sa ibang rider, ma'am?
Opo.
Okay.
Akala ko po si, ano.
Okay lang lumapit ka sa iba, ma'am. Basta sa akin ka pa rin babagsak. <laughs> Para, ma'am. Okay lang yun, okay lang.
Samantalang ay saglit pa nga lang kami bumabiyahe ay hindi na kami pinalagpas ng ulan. Kaya naman bilang joyride rider ay hindi natin kinakalimutan na magdala ng kapote at kapote para sa ating angkas. Nga pala Motowolf ang aking kapote na napili ay baka naman Motowolf.
Tapos na ako computer.
Ay, hala, yung kapote po pala.
Pagkatapos nga nito ay hindi naman nagtagal. Nakakuha agad ako ng booking mula sa Bacoor, papuntang Taguig. Si sir naman ay napansin agad ang aking camera at sinabihan niya ako, "Nagbablog ka, kuya." Ayun nga, at napasarap naman ang aming kwentuhan sa buong biyahe namin at binigyan nga naman ako ng tip ni sir. Salamat sa'yo, sir, shoutout sa'yo. Dahil nga napalayo na ako na napalayo sa aming bahay, dito na lang ako nag-isip na kung saan ako kakain. Hanggang dito na lang muna at kita-kits tayo sa next video. Ingat tayo lagi mga papi.